Uy. Uy, ano man ito? Parang safety box. Ano ba yan? Yeah. May tasa. Oh. Lulusob siguro ako. Parang may nakikita akong laman dito. Saglit po. Lusubin po natin si Mr. Bean. Oh, wow. Ayan pa, oh. Dalawa na. Oh, may yarn. Ano naman ito? Sweet Tooth Fairy. Bakit? Ano to? Ano naman to? Wow. Hala. Ang dami nilang tinapon na ganito. Wow. Kunin natin to. Mary. Ay, nabasag. Nabasag po siya. Decoration. Shimmer fondant. Fondant. Dami nilang tinapon na mga ano, Michaels. Wow. Mga paint. Ayan, oh. Oh, wow. Mga bagay naman ang tinapon nila dito. Wow. Ano kaya laman ni? Ayan, oh. May case. Wow. Hala. Look at this po mga ka-friendships. Oh. Wow, kukunin natin to. Wow. Hala, ang dami nilang tinapon dito. Hala. May Wow! Uy. Uy, Ginoo. <laughs> Ang dami nilang tinapon. Wait ha. Kuha ako ng lagayan. So, ayan oh. Mga ano oh, mga pen. Ang dami. Wow. Ang dami. Kunin ko ito. Ito pa oh. Kunin ko yan. Ang dami po nilang tinapon dito. Wow. Mga coloring. Pwede po ito sa mga bata sa Pinas. So, ipapadala natin to. Mga gamit naman yung ano nila, oh. Ayan. Magagamit to. Uy, ay, shit. No, I don't want this. Kasi, ayan, kukunin ko ito eh. Sayang naman. Di natin kukunin. Pwede itong mapakinabangan. Ayan. Ay, nabasag. Basag po siya. Pero ito oh, hindi pa naman basag. Ay, tinapon nila, nabasag siya ito. Pero ito okay pa. So, ayan, cup. Measuring cup. Meron pa yan dito. Uy, Diyos ko, ang dami nito. Ano man to? Craft sticks. Oh, kunin natin. Mapapadala natin ito sa Pinas. Mga bata. Sa Pinas po, mga ka-friendships. Ano naman po ito? Ayan, kunin natin. Kunin din natin sa mga mahilig mag-paint. Ayan, ah. Ito. Kukunin natin. Ayan, ito. Oh, pwedeng pwede pa ito. Hindi pa naman siya basag. So, ayan. Ay. Hindi ko alam ano pang makukuha natin dito. Pero halungkatin pa natin. Wow, basag. Hala, ang dami nilang. Ayan pa, oh. Wow. Oh, ayan. Ay, ano pala to kanina? Na-slide ata siguro. So, Daming mga ganito, oh. Kunin natin. Ano man to, creator? Ay, ayoko ng mga ganyan. Ano naman to? Oh. <laughs> Nandito po ako sa Michael's. Michael's. Ayan. Kunin natin ito. Ingat lang kasi may mga basag. Ayan. Oh. Ito, oh. Wow. Ayan, oh. Nagtapon sila ng ganito. Ano kaya ang laman? Wow! Hala, look at this. Wow! Oh my God. <laughs> Ang ganda. Pwede natin to papadala sa mga bata sa Pinas. Yan, papadala natin to. Yes. Yan. Wow. Ang dami, oh. Sus, hala. Mga ano. Ay. Mga, ay, sorry. So, ay. Ay, Ginoo ko. Ay. Sayang. Oh, ano naman ito?
Wow, ang dami. Kukunin ko to. Mga gamit po, oh. Magagamit natin to sa mga estudyante, sa Pinas, mga kabataan. Shout out po sa inyo. Mag-aral kayo ng mabuti. At mangarap para sa inyong ikakaunlad. Yan. Ano to? Ayan, parang may bond paper dito na. Ayan, oh. Pwede natin tong gamitin. Ayan. Magagamit ko to. Ay, magagamit ko ito. Kunin ko to. Kunin ko ito. At yung briefcase. Ayan. Akala ko may laman, 1 million. <laughs> Wow. Card. Hindi ko na po. Oh, ang dami, oh. Hindi ko alam. Hindi ko alam paano gamitin. So, mangalkal pa tayo dito mga ka-friendship. Mga ano po siya, gamit. Ayan, oh. Kukunin natin to. Magagamit. Magagamit ito, eh. Oh, ayan. So, ang dami pa dito. Kaya lang ayoko nang maghalungkat pa. So, ayan, oh. Ang dami nilang tinapon. Ang mga yarn, hindi ko na kukunin po. Ito, hindi na siguro kasi basag na po siya mga ka-friendships. Sayang. Ay, nagamit na siya. Ito naman, ayokong kunin kasi magme-mess up yung ano. Wala na. So, ako'y alis na po dito. Ay, mga gamit po. Pamimigay ko po ito. Yung lahat po ng nakuha ko, ilalagay ko ito sa box para ipadala po natin ito sa Sa follower na, ayan, sa aking followers, ayan, taga kuha ng mga gamit sa basura, ay pamimigay natin. Ano no? Masaya na yung mga bata. Nakaano ng mga gamit. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ayan, wala na. Hindi ko na kukunin yung iba. So, alis na po ako dito mga ka-friendships. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa ating next dive. Paalam!
Hello! Magandang magandang buhay po sa lahat ng aking mga ka-friendships dito. So for today's video, ayan, ipapakita ko po sa inyo dito mga ka-friendships kung ano po yung mga nakuha or nakalkal natin kay Mr. Bean yesterday. So ayan po, dito may nakuha po tayong watercolor pad. Ayan. Medyo nagamit na po siya kasi nga may nakuhaan na po dito, oh. Ayan. Pero pwedeng-pwede pa po ito mga ka-friendships or ako ang gagamit nito sa paglilista. <laughs> Oo, paglilista ng mga utang. <laughs> So, dito may nakuha tayong, ano ba ito? Polycolor. So, pang ano to siya? Authentic Quality Product Artist Colored Pencil. Ay, ayan po. So, yung laman po niya is ito po. So, pwedeng-pwede po ito sa mga kabataan natin dyan na mahilig po sa drawing or pag-paint po. Ayan. So, ayan po oh. Sa mga artist dyan na mga talented, gifted, oh, ayan po. Mag-comment po kayo below. <laughs> So, pamimigay natin ito. And then, may marami po akong nakuha ditong mga, ano po siya, iba't ibang kulay. Parang ano to eh, brush metallic marker. So, ayan po siya. So, ang dami po nating nakuha dito. May mga markers po siya. Iba't iba yung kulay. So, ayan. And then, you know what? I'm not a big fan of glitters. Pero, marami doon, hindi ko siya kinuha mga ka-friendships. <laughs> Kasi it's a mess. Ayoko yung mga maraming little glitters sa dito sa ano sa bahay or pero nakuha ko pa rin siya. Pwede naman ito natin ipamimigay or ibibigay natin sa kung sino yung maswerteng mabigyan ko nito. So may silver dito at saka gold. So dito naman po may Mga malalaki siyang letters, mga, ayan, malalaki siya, hindi siya katulad nitong isa na parang pinong-pino. So, ito naman, ganito po yung ano niya, size. So, hindi siya masyadong messy. <laughs> Ayan, so, dito naman may nakuha tayong measuring cup. Santa po siya. Yung isa po basag na. Pero 1 cup, 1 cup, at saka 1/3 na ano. So, ayan. Kung gusto nyo po, comment kayo below. Or ipamimigay lahat po ng nakuha ko dito, ilalagay ko na lang po siya sa box. Tapos, syempre po, andito pa po yung mga chocolates natin na nakuha kay Mr. Bean. So, ayan, maglalagay din po ako sa maswerteng mabibigyan ko nito. Solid followers, solid subscriber ko po. So, ayan, abangan nyo po kung sino po yung mabibigyan ko nito. So, may decoration po dito. Ayan. Ang ganda po niya. And then, may nakuha din tayo dito. So, ayan siya, oh. So, dito naman may alcohol ink. So, ayan. Wala akong kaalam-alam sa mga art-art na ito, mga ka-friendships. So, sa mga artist dyan, ayan. Alam nyo na kung saan ito pwedeng i-apply. <laughs> And then, may mga luster brush. Ayan po, oh. Ayan. So, may glitters din siya. And then, para siyang ano. Ayan, parang, ayan, oh. Ganyan. Hindi ko alam ano to. Walang pangalan eh. So, dito naman may parang decoration ata to eh. Ayan, oh. Mini, mini kitchen. <laughs> Mini kitchen katulad dito, oh. See? Tingnan nyo. <laughs> Mini kitchen. Pang decoration po siya. And then, may nakuha din tayo dito mga craft sticks. Ayan, oh. Iba't iba yung kulay niya. Pwede po itong laruin ng mga bata, you know? Ayan, oh. Hindi lang puro cellphone, gadget ang anuhin ng mga bata. Siyempre, kailangan din nilang matuto ng mga ganito. Yung mga basic na ginagawa ng mga kabataan noon. So, ayan po. Dalawa po yung nakuha ko. Pero yung isa, parang iba. Ay, chalk pala siya. Ayan, chalk pala. Ay, ang dami. Oh, ayan, oh. <laughs> Ang dami po, mga ka-friendship. So, ayan. And then, may nakuha din ako dito mga, parang ano siya eh, parang mga, may glow stick, glow stick. Tapos, mga ano, parang ano siya, parang pang-paint po ito. Pang-paint, ayan oh.
So, dito pa, ayan, Artist Loft ang nakalagay. So, ayan po, ito po yung <laughs> naano sila sa mga mystery, no? Tapos maraming nag-comment. <laughs> Ayan, chocolate, pera, damit, iba't iba, hindi. May nakasagot pero baliktad naman yung ano niya. Pero nakasagot po siya. Tapos yung isa naman almost. Pero gusto ko yung correct talaga na answer. So ito po yung mystery briefcase natin po mga ka-friendship. So briefcase number 1. Pero ito po yung kanyang laman. So hulaan nyo. So ito po ay Kids Art Craft. So ayan po, hindi po siya pang adult, pang bata po ito. So ang gagawin nyo po is, sa mga kabataan po ito ha, hindi po ito pang adult. So ayan, they can create anything kasi may mga ano siya dito, may mata, may feathers. Ayan, ito mga ano po, mga equipments for art crafts. So ayan po. Ayan pa. So ito po yung laman ng suitcase number 2. <laughs> Ayan po, Kids Art Craft. Ayan, nahulog. So, sa briefcase number 2 na naman po tayo. So, ang laman po nito ay, ayan, maraming nagsabi, pera. Pera ang laman nito. Sana all. So, ayan po mga ka-friendships, ang laman po nito ay, ayan, artwork supplies. Artwork supplies po ang laman nito. So, may mga ano po siya dito, mga pencil, colored pencil na kailangan po ng artist. So, dito naman po ay mau-open po siya ng ganito. Ayan, oh. Ang ganda niya talaga mga ka-friendships. So, ang laman po niya is, ayan, mga colored pencil, ayan, mga gamit, mga brush, ayan, mga paint, sa pagpipaint po. So, ito po yung laman ng briefcase number 1. So, ayan po, ito po yung artwork supplies. Hindi po siya chocolates, hindi po pera, <laughs> hindi damit. Ayan. So, ito po yung laman ng ating suitcase, yung dalawang suitcase natin. So, and then last po, mga ka-friendships, ang dami ko pong nakuha. Look at this. <laughs> Ang daming mga pen. Ayan oh, ang dami pong mga pen. Ang daming pen po ang nakuha natin kay Mr. Bean. So, ayan, napakadami. As in, wow.
So, ayan po. So, ito po yung nakuha natin kahapon. So, mga ano po siya, mga kids supplies yung mga nakuha natin kay Mr. Pin kahapon. So, ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong panunood ng aking dumpster diving adventures. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Friendship. Ako'y magpapaalam na, magliligpit muna ako dito at ayan po, mag-ingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas and always remember, be kind to one another. God bless and I'll see you guys sa ating next dive. Paalam! Mwah!